Na. Kay mag-flooring ta ron. Klaro. Nga, ready na? Ready na mo sulod? Bantay lang mo, basig na anaconda sa ilalom.
Hinlo na.
Ano na eh. Bala, baga na kay balas niyo. Nga. Ah, ang nindot di mo mag-brief. Ha? Nagdala na? Nga, sabon, nagdala mo sabon. <laughs> Ipanog daw man lagi ka. <laughs> Tama dyan ba?
Di balas day.
Kay wala ka na diay kabaga na oh. Balas mo na oh.
May hagdanan ni.
Wala hagdanan na.
Naman may hagdanan ni Port, di ba? Naraw.
Sabay tabon aning taklob.
Sabay tabon ba?
<laughs>
Ay kabalaga di lagi may kadaw ganing taklob. Utang.
Hmm? Kana, ay sana. Bili sa nilas. Paghubo nag sa nina lagi. Sige. Sa nilas, bili sa nilas. Okay. Sige. Pag ayaw lang kay kumpiyansa ng hagdan kay basig mabali. Diha gunit diha sa ayaw diha tamak sa nilansangan diha. Ayaw tamak kanang kuan. Kanang dili linansangan kay basig pagkabali ah. Hadlok, hadlok na siya bay. Ang ibang ang TL mo ikisaw-kisaw diha para matanggal ang mga
Di man kilalo.
Di na lalom ay. Pwede na tabunan.
Andreo. Pala. Lubog ra man tiranan nila.
Mabuha lang ng balas ba?
Paano kung balas eh?
Wala na yung sinilas, pag sinilas mo kasi sinahait ba? Sinilas mo dong.
Sinilas mo? Oh.
Sinilas kay basin ma.
Tudok.
Ano ka da?
Pag di kuyog pa to si ang katong taga sanitary, mainto ay lang pag sanilas.